So magandang buhay, kabayan, it's me, ang inday ng ina nyo. So may napanood akong video, nagulat ako, kabayan. Ay, Diyos ko. <laughs> Baka totoo ito, kabayan. Ay, hindi ko na nakuha yung video, dumaan lang sa newsfeed ko na bumili siya ng McDonald's. Ay, naku, grabe. Kaya susubukan natin kung totoo nga yung laman ng french fries. Ay, naku, my God. So, ito na nga, bumili lang ako. Bumili talaga ako, ha. Bumili talaga ako para ano, para totoo nga yung may magic sa ano, sa french fries. Dali nga lang. Ay muna ako. Ayan, burger muna tayo. Burger. So, ito na nga. Titingnan natin kung totoo nga may magic sa ano, sa may hunk sa McDonald's. Kaya napabili tuloy ako ng french fries. Ayan na. Ito na yun, oh. Ay, french fries kay magic dito. Binuhos na yun. Tignan nyo, pakinggan nyo ha. Pakinggan nyo eh. Panoorin nyo kung ano <laughs> ko. Panoorin nyo, kabayan, kung anong hanghang nito sa McDonald's. Ako din. Hindi ako makapaniwala. <laughs> Yan, tingnan natin ha. Hanghang na tayo ngayon. Sa TikTok ko napanood yun eh. TikTok ba yun? O, ano yun? <laughs> Tingnan nyo, kabayan, totoo nga. Nakikita niyo yan? My God. Totoo nga. May pera sa McDonald's. Wow. So guys, bumili na kayo ng french fries sa McDonald's. Ito yung hunk niya. Wow. Amazing. Wow. Look! Thank you, thank you. Thank you, McDonald's. <laughs> Totoo nga yung hunk. Baka pag bumili ka ng french fries, meron kang 500. <laughs> Subukan nyo, kabayan. Subukan nyo, kabayan. Subukan nyo. <laughs> Bye-bye. <laughs> Tears of joy. <laughs>